Ang alamat ni Pinya. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang magandang dalagang nagngangalang Pinya. Si Pinya ay kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang kagandahan at kakisigan. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, siya ay may ugaling tamad at palaging may reklamo. Si Aling Marta, ang kanyang ina, ay isang masipag na babae. Sa kabila ng hirap ng buhay, ginagawa ni Aling Marta ang lahat upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang anak. Madalas niyang pinapaalalahanan si Pinya na maging masipag at matutong tumulong sa mga gawaing bahay. Ngunit si Pinya ay laging may dahilan upang umiwas sa gawaing ito. Isang umaga, habang si Aling Marta ay abala sa pagluluto ng tanghalian, tinawag niya si Pinya. "Pinya, anak, pakikuha mo nga ang sandok sa kusina," utos ni Aling Marta. "Nay, nasaan po ba? Hindi ko makita," sagot ni Pinya. "Hanapin mo, anak. Nasa ibabaw ng mesa," sagot ni Aling Marta habang patuloy sa paghalo ng niluluto. "Ang hirap naman hanapin, Nay. Hindi ko talaga makita," reklamo ni Pinya habang patamad-tamad na tumingin sa paligid ng kusina. Si Aling Marta ay madalas mag-utos kay Pinya ng iba't ibang bagay, paglilinis ng bahay, pag-aalaga ng mga halaman at pagtulong sa kusina. Ngunit sa bawat utos, si Pinya ay laging may reklamo at bihirang sumunod ng walang pag-aatubili. Ang kanyang paboritong gawin ay magpahinga sa ilalim ng malaking puno sa likod ng kanilang bahay, nanonood ng mga ulap at nangangarap ng magandang buhay na hindi niya pinaghihirapan. Isang araw, habang nagpapahinga si Pinya sa ilalim ng puno, narinig niya ang isang magandang tinig na umaawit mula sa kagubatan. Sinundan niya ang tunog at natagpuan ang isang matandang lalaki na may hawak na lira. Siya ay isang mang-aawit na nagngangalang Mang Berto. "Magandang araw po," bati ni Pinya. "Ang ganda po ng inyong tinig. Maaari ko po bang malaman ang inyong lihim?" "Ang aking tinig ay isang biyaya mula sa kalikasan," sabi ni Mang Berto. "Ngunit higit sa lahat, ito ay bunga ng pagsusumikap at pagmamahal sa aking ginagawa. Ang tunay na kagandahan at kasiyahan sa buhay ay nagmumula sa kasipagan at pagtulong sa iba." Napatango si Pinya, ngunit hindi siya lubusang naniwala. Para sa kanya, ang buhay ay dapat madali at puno ng kasiyahan ng walang hirap. Isang araw, habang nagluluto si Aling Marta ng masarap na adobo, tinawag niya muli si Pinya. "Pinya, anak, pakikuha mo nga ang sandok sa kusina," utos ni Aling Marta. "Nay, nasaan po ba? Hindi ko makita," sagot ni Pinya. "Hanapin mo, anak. Nasa ibabaw ng mesa," sagot ni Aling Marta habang patuloy sa paghalo ng niluluto.
"Ang hirap naman hanapin, Nay. Hindi ko talaga makita," reklamo ni Pinya habang patamad-tamad na tumingin sa paligid ng kusina. Sa inis at pagod ni Aling Marta sa ugali ng anak, napabuntong hininga siya at nasabi, "Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo lahat ng hinahanap mo." Biglang lumiwanag ang buong paligid. Nagulat si Aling Marta at napaiyak nang makita na nawala si Pinya. Sa halip na makita ang kanyang anak, isang kakaibang halaman na may maraming maliliit na mata ang tumubo sa gitna ng kanilang bakuran. Labis ang pagdadalamhati ni Aling Marta. Araw-araw, iniiyakan niya ang pagkawala ni Pinya. Lumipas ang mga araw, natuklasan ng mga tao sa baryo ang bagong halaman na iyon at tinawag nila itong Pinya bilang alaala sa nawawalang dalaga. Ang halaman ay may bunga na maraming maliliit na mata, katulad ng sinabi ni Aling Marta. Ang bunga ng pinya ay naging tanyag sa buong baryo at kalaunan sa buong bansa. Napag-alaman ng mga tao na ang bunga ng pinya ay hindi lamang masarap, kundi mayaman din sa bitamina na nakabubuti sa kalusugan. Dahil sa nangyari, ang alamat ni Pinya ay naging aral sa mga tao sa baryo. Natutunan nila ang kahalagahan ng sipag at pagtulong sa mga magulang at ang hindi pagiging reklamador. Isang araw, habang naglalakad si Aling Marta sa bukid, nakita niya ang isang matandang babae. "Magandang araw po," bati ni Aling Marta. "Bakit po kayo narito sa aming bukid?" "Ako si Lola Sabel, ang matandang mangkukulam sa kabundukan. Narinig ko ang kwento tungkol sa iyong anak na si Pinya," sabi ng matanda. "Kaya't naparito ako upang magbigay ng tulong. Kung maaari po sana, ibalik ninyo ang aking anak," pagsusumamo ni Aling Marta. "Hindi ko maibabalik si Pinya sa kanyang dating anyo. Ngunit bibigyan kita ng isang espesyal na kapangyarihan," sabi ni Lola Sabel. "Ang mga bunga ng pinya ay magpapaalala sa mga tao ng kahalagahan ng kasipagan at pagmamahal sa magulang. Ang bawat mata ng pinya ay magbabantay at magbibigay ng aral sa bawat tao na makakakita nito." Mula noon, bawat pinya na tumubo sa bukirin ni Aling Marta ay naging simbolo ng kanyang anak. Ang bawat tao sa baryo ay natutong maging masipag at magalang. Ang alamat ni Pinya ay ikinukwento ng mga magulang sa kanilang mga anak bilang paalala na ang tamad at reklamador ay hindi magtatagumpay sa buhay. Isang gabi, habang naglilinis si Aling Marta sa paligid ng bahay, naramdaman niya ang presensya ni Pinya. Narinig niya ang tinig ng kanyang anak na tila nagmumula sa mga bunga ng pinya. "Nay, patawarin niyo po ako," sabi ng tinig ni Pinya. "Natutunan ko na po ang aking aral. Sana'y magabayan ko pa rin kayo mula rito." Napaiyak si Aling Marta at niyakap ang mga bunga ng pinya. "Pinya, anak, kahit na nandito ka sa anyo ng halaman, mananatili kang mahalaga sa akin. Ang mahalaga ay natutunan mo ang iyong aral."